초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. I'm Samantha.
I is Lancel.
At ang gagawin naman namin ngayon ay magliligpit kami ng bahay. Ay, maglilinis pala guys. Maglilinis. And ngayon, kasama ko na naman siya. Siyempre, kami naman yung nagbablog, di ba? And ngayon, magliligpit kami ng hinigaan. So, samahan nyo kaming magligpit. Dito muna kami guys magliligpit. So, yun guys. So, doon naman sa higaan namin. So, ayun na nga guys. Dito na kami magliligpit.
Sa akin sa unan. Mo pa.
So, ayun na nga guys. Tapos na namin linisan. At ipapakita na namin sa inyo yung nalinis namin. Guys, naayos na namin yung higaan at yung higaan namin. Diba? Yun na nga guys, tapos na kami maglinis ng bahay and subscribe!
Bye!